So what's up mga galamay and mga kalapatids, okay, ay kikita nyo, okay, gumagawa ako ng pang-trap ng kalapati kasi yung iba hindi siya pumapasok talaga totally dun sa cage natin. Ayoko nang nasa ano sila, nasa bubong. So before maggabi, I make sure na mahuhuli ko sila and ilalagay ko sila sa kulungan. Sabi ng iba is madadala daw yun, pero based on my experience, okay, for emergency lang naman, alam mo yun, pag if ever makasali tayo sa mga race, kasi yun nga, plano ko kasi yung mga itlog natin, hopefully mapisa siya, sana mapisa siya. And yun yung maisali natin sa North ata or South race. Okay, yung parating, hindi ako sure. Okay, tapos yun. In case na for emergency na hindi nga papasok kasi hindi sanay. So yan, ito yung magiging trap natin. Diyan natin papakainin, diyan natin napapainumin. And yun, for emergency lang naman yan. Kaya yan yung ginagawa kong project ngayon. And hopefully hindi umulan kasi magtotos tayo, pupunta tayo ng ano, ng Daang Hari.
Really, nigga?
Okay? Kasi papakita natin yung distance between Daang Hari and dito sa bahay ko, and tignan natin kung makauwi sila. So, ayan. Tapusin ko muna to and see you later. Let's go. So, hello, hello, mga kalapatids. And ayan. Eto na. And tapos na yung ano natin, yung trap natin para sa mga ibang ibon natin na hindi pumapasok. So, yan. Kasi yun talaga yung gusto ko. Pag pinakain mo siya, diretso talaga kagad sa cage. So, yung iba, tumatambay. Kaya, yun yung gagawa natin ng paraan. Okay? So, let's go. Subukan natin to. May mga tama yung mga suggestion din ng iba. Ito, may natira tayong chicken wire. Ayan. Ilalagay natin dun sa loob para hindi sila masyadong mahirapan pag naglalakad. Ang problema ko nga lang is talagang dumudumi dun sa ibabaw kasi nag-stuck nung ano, ayan o, nag-stuck yung ipot dun sa sumisiksik sa mga chicken wire. So, well anyway, sabi ko okay na din yan. Kesa ano lang naman yan, linis lang naman ang katapat niyan. So, yun yung gagawin natin. Lalagay natin to. And pumapasok na sila. Yun nga lang, hindi sa trapdoor. Pero okay lang yan. As long as pumapasok sila habang pinapakain mo, okay na okay na sa akin yun. Ayan, nagsisipasukan sila.
Ayos. Yun na lang, binubuksan ko na lang yung pinto totally. Kasi medyo hindi nga sanay dun sa ano. Mahirap nang pasanayin dun sa ano, sa trapdoor. Pero anyway, at least, ayan. Makikita natin. Basta yun lang. Sa akin okay lang naman lumabas sila eh. Okay lang lumabas sila after nilang kumain or basta yung sa akin pagpapakainin, dapat masanay sila dyan. Kasi in case na yun nga, yung may race, pag pinakain natin, talagang dapat diretso dyan sa ano, sa loob. Kasi hindi mo naman huhulihin lahat yan pag ano, yung importante lang naman yung mga kasali sa race, di ba?
Okay.
So, yan. Ayos. Medyo gumagana na yung mga ano natin, mga plano natin. You know. And <laughs> ganda. Ganda, ganda. Ang saya. Yeah. Ayan, naputol pa yung ano natin, maliit na martilyo. <laughs> Binili ko to kasi nawawala yung malaki kong martilyo. So pansamantala, bumili ako nito sa Japan Surplus and naputol <laughs> na siya. Kailangan kong talian matapos lang to yung mga beepers na yan. Kailangan kong talian na lang muna. <laughs> Ayos, ang swerte talaga natin, no? Ayan, nakabandage na yung martilyo natin. Ayan, pag may gustong matapos, kahit anong mangyari, pag gusto may paraan, di ba? Wala sabihin na, walang martilyo, walang ano, nabali. Kung gusto mo matapos, makakagawa ka ng paraan. So, yan yung lesson natin para sa araw na to. <laughs> May lesson pa ang puta. <laughs> Anyway, yan, kailangan tapusin yan. Tara na. Let's go. Yan, after doon sa ano, matatapos na din yung mga beeper chest natin. Ayan. Mga DIY lang to, mga repa. Wala eh. I tried kumontak sa ano, yun nga, sa New Tree, eh, malayo nga sila. And meron silang ano daw dito sa Imus, so hindi ko pa alam, yun yung aalamin ko kung saan yung distributor nila dito sa Imus, para syempre magkaroon din kayo ng idea and pwede kayong bumili doon kung ano man yung mga kailangan nyo. Ako talaga yung beeper chest sana yung, sorry, yung plastic ay yung blue. Yun talaga sana yung gusto kong bilhin or yun na lang ilalagay ko dyan since yun nga, sabi ko ito na lang muna. And yan, para maging komportable na ulit sila. So yun, siya nga pala, may sponsor tayo sa video na to and panoorin nyo to, okay? So let's go.
Okay, mga galamay, please do support Watch Me Kill, isang official entry ng lista ng pelikulang Pilipino. Suportahan nyo yung pelikulang Watch Me Kill by Jean Garcia, okay? Nasa baba yung description, nasa baba yung page. Please like the page nung palabas na yon and it's an indie film, okay? And salamat and suportahan nyo. Let's go! Suportahan natin yon. Sooner or later, pag available na yung mga tickets and mamimigay tayo ng mga tickets ng Watch Me Kill and abangan nyo yan, okay? Hindi pa na-confirm sa akin kung may mga tickets nga ba na ibibigay para sa inyo. Okay, para sa inyo. But like nyo yung page nila, okay? Suportahan natin and malapit na malapit na by Jean Garcia and Watch Me Kill. Let's go. Finally, ayan. Ang daming sugat sa kamay. Ang dami na ang sugat sa mukha, eh, pati sa kamay, nasugatan pa. So, ayan yung set of vapor chest natin. Okay, ang susunod natin is dun naman, medyo madami-dami yun. <laughs> Pero ito muna inuna natin kasi yan lang yung kaya ng materials natin. And, ayun, I hope nag-enjoy kayo. I hope kahit papano may natutunan kayo sa <laughs> araw na to, sa video na to. Salamat sa laging panonood, okay? And make sure to like and subscribe, mga galamay, mga kalapatids. Ayan, malapit na din tayong spider hunt ulit. Lagi lang masama yung panahon kaya hindi tayo makano. O, yan na muna. And ayos, let's go. Dumi, ligo time. Let's go.
Okay.